A I Insights P H News Channel.
Hindi bababa sa apat na Philippine Navy crew ang nasaktan matapos ang pambobomba ng China Coast Guard o C C G ng water cannon sa isang barko ng Pilipinas habang nasa kalagitnaan ito ng resupply mission sa West Philippine Sea, kahapon. Ayon sa National Security Council o N S C, sakay ang ilang miyembro ng Navy ng Onay May apat o U M four, nang atakihin sila ng water cannon ng C C G. Nasira rin umano ng pag-atake ang windshield ng U M four. Samantala, agad na pinatawag ng Department of Foreign Affairs o D F A ang Deputy Ambassador ng China kahapon, bilang protesta sa patuloy na panghaharas ng China sa mga resupply mission para sa mga sundalong Pilipino na nakadeploy sa Ayungin Shoal.
A I Insights P H News Channel.